Last May na si BBM diri sa GenSan. Ako gihapon ang nag-handle sa iyang travel sa iyang mga cabinet from Malacanang, daghan kayo mi. Na-feel na nako ang korupsyon kay ngano, pag-abot sa sekretary, lahat ng driver, may tig 1.5 kayo pagtapos ng biyahe galing po kay presidente. Nalipay mi, pero pag-abot sa airport after 5 days nga biyahe, igo lang may gipapirma, walay kwarta minadawat. So na-feel nako ang corruption down there pa lang sa mga kabinet ni Duterte. Nagkaon mi diri sa GenSan, mga mahalon nga pagkaon. Order diri, order dito. Hindi nila inisip, pera ng taong bayan yan! Kasakit akong dughan, pero mikaon pud ko kay gutuman. Kasakit akong dughan nagtanaw sa mga pagkaon na sobra-sobra. Samantala, ang atong mga kabataan nasa kalye, gutom! Nyo, hindi na kayo babalik sa pwesto sa totoo lang. Lahat ng Pilipino, buong Pilipinas, baluarte man ninyo, hindi sa lahi-lahi yan, kinsa Ilocano dre. Doon tayo sa tama at sa maraming nagawa.
Amen.
Oh, kaya nga ma'am, arilas na lang ni ang nibuto, ang nipag-transaksyon dito sa ICC, ang dating cabinet member ni Mr. President Duterte, si Secretary Eduardo Año! Traidor! Woo! Kaya ako simpleng mamamayan lang, pero galit na galit ako kung bakit wala silang utang na loob sa dating presidente. Ha? God bless Philippines! Mataas pa sana ma'am, pero maraming maraming salamat. Tama na po. Thank you so much sa chance sa pag-istorya. Daghang salamat. Doon tayo sa tama. PDP Laban!